Hi guys! For today's video, tignan niyo naman yung muscle. Open na namin yung aming alkansya. Puno na siya guys.
Anong muscle?
Mukha ko, tas yung ano ah. Nilagyan ko ng scotch tape guys para sure na walang makakakuha. <laughs> Charot. Ang hirap ah. Ang hirap ah. Puno na siya guys. Ayun na, ano, mabalat. Madali lang talaga mabuksan to guys. Kasi ano to eh. Nakadikit lang siya ng ano. Nakadikit lang siya sa ano. Para, nilagyan ko talaga ng scotch tape guys para sure. Ay, ano, nasa putol na. Pwede pa ito lagyan eh. Basag na oh.
Ano nabasag?
Stop mo. Te!
Ang daming
Dami. Ito na yung papel na sinasabi nila guys, na pera nila to. Kailangan time. 1, 2, 3, 4, 5. Lagay natin dito guys. 1, 2, 3, 4, 5. Yan guys, yung 20. Marami pa. 1, 2, 3, 4, 5. Meron na tayong 1,000. Meron na kami guys 3,000 sa tig to 20. Tapos nag-start na ako ng tig to 10. Tapos meron pa dito ng 20. Naka 3,000 na ako. Dito naman tayo sa tig to 10. Meron pang 20.
So, yan na guys, kumunti na. Ito is, ano, tigpa 5. Bali, 100s to hundreds. Tapos ito. Ito may butal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bali, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6,000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 6,920. Ipon challenge ko ng mga barya-barya pag bumibili sa palengke guys. Hinuhulog ko doon. Wala pa tong 1 year. Kasi nung nakaraan binuksan namin nila ate yung nauna. Bale, meron tayong 6,900. Tama? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Meron tayong 6,920. O, diba? Hulog-hulog lang din. Meron pa ako doon guys. Kaso nga lang, hindi pa naman yun nakakalahati o nakaka 1/4. Ito na guys, pang ano ng Christmas party ng mga bata. 6,920. Ipon-ipon din guys pag may time. Kahit pabarya-barya lang, o diba? Yun lang guys. Please subscribe. Thank you for watching. Bye! Habol na video guys. Ito, tigpa 500 sila. Bibigay ko sa Pasko sa mga bata. Kay Kuya Klein, kay Gab, tas kay Ate Princess. Ito naman yung baon ni Ate hanggang 15. Nati-hati ko na.
14 lang?
Hanggang 14. Kay Kuya, hindi ko nabibigyan si Kuya kasi may trabaho na siya. Then ito guys, itong tig to 20, ibabalik ko dun sa bagong alkansya ko. Bali, ang natira <laughs> lang sa akin guys. Ito lang. Ito lang yung kukunin ko, yung tig 10. Kasi yung bagong alkansya ko is tig 20 na ipapasok ko. Ito lang natitira sa akin guys. Ayan kay ate, oh. Ano, happy ka na?
<laughs>
Thank you.
Thank you. Thank you, Mama.
Thank you.
Sige na.